Hindi pa man nakakabangon mula sa Hurricane Helene, panibagong delubyo na naman ang parating sa Florida. Nagmamadali na ngayon ang mga residente na maghanda at lumikas bago tumama roon ang Bagyong Milton. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
All right, y'all, we got the back all sandbagged up.
Hinarangan na ng lalaking ito ng sandbag ang ilalim ng mga pintuan ng kanyang bahay sa Florida.
We're right here on the water, so you don't know whenever this hurricane comes through.
Yan ay para hindi makapasok ang baha sa kanyang bahay, lalo't nakatira sila malapit sa tubig.
Um, last time it got about a little bit over this.
Isa lang yan sa mga naging paghahanda ng mga residente para sa paparating na Category five Hurricane Milton.
So hopefully it doesn't come back there.
Ang pamilya namang ito, inihagis na ang ilan nilang plastic furniture sa kanilang pool para hindi ito matangay ng malakas na hangin na tinatayang dala ng bagyo. Ganito na lang din ang pagmamadali ng mga residente na mahakot ng mga basura at sirang gamit na iniwan ng naunang bagyong Helene. Hindi pa kasi sila nakakabangon mula sa bagyong Helene. Nagbabala na ang mga otoridad sa delubyong dadalhin ng bagyong Milton. Mismong sina U S President Joe Biden at Vice President Kamala Harris na ang nanawagan na lumikas na ang mga residente hanggat maaga pa. Libo-libo ang nagkandaipit na sa mabigat na daloy ng trapiko dahil sabay-sabay na ang mga residenteng bumiyahe paalis ng Florida. Nagbabala na rin kasi ang World Meteorological Organization na magiging record-breaking ang naturang bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.